Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipinong nasaktan sa nagpapatuloy na wildfire sa Maui, Hawaii. Samantala, alert level sa Libya, ibinaba na dahil sa paghupa ng kaguluhan doon. Yan at iba pa sa Express Balita ni Gabby Natividad.
Inihayag ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipinong nasaktan sa nagpapatuloy na wildfire sa Maui, Hawaii. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, ligtas ang lahat ng foreign nationals sa bansa, kabilang ang mga Pilipino na nagtatrabaho sa pangunahing lungsod. Tiniyak naman ng kagawaran ang patuloy na pagmamonitor sa mga kalagayan ng mga Pilipino roon. All set na para sa Brigada Eskwela at pagbubukas sa mga klase sa August 29 ang 14 na Embo Public School sa Taguig City. Ang mga paaralang ito ay kabilang sa mga inilipat mula sa DepEd Division of Makati papuntang DepEd Taguig Pateros alinsunod sa mandato ng Korte Suprema. Umaasa naman ang Taguig LGU na magiging maayos ang pagbubukas ng mga klase. Aabot sa 5 milyong pisong halaga ng investment ang iginawad ng Quezon City LGU sa ilang katangi-tanging negosyo na papausbong pa lamang sa kanilang lungsod. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, bukod sa pinansyal na suporta, nagbibigay rin ang lokal na pamahalaan ng kinakailangang seminars, training sessions at networking events upang mas mapalawig ang kanilang negosyo. Samantala, ibinaba na ng Department of Foreign Affairs Alert Level 3 ang alerto sa Libya mula sa magkaibang level depende sa lokasyon ng mga Pilipino roon. Ayon sa DFA, bumuti na ang sitwasyon sa Libya pero hinihikayat pa rin ang mga kababayan natin na mag-voluntary repatriation. Gabby Natividad, para sa Bayan.